Maligayang pagdating sa Doc M J Vlog. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang seryoso at nakakalungkot na paksa, ang biglaang pagkamatay ng mga aso. Walang may-ari ng aso ang gustong maharap dito, pero ang pag-unawa sa mga sanhi at pag-alam kung paano ito maiiwasan ay maaaring makapagligtas ng buhay. Una, pag-usapan natin ang mga sanhi. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang sakit sa puso. Ang mga aso, tulad ng mga tao, ay maaaring magdusa sa iba't ibang kondisyon ng puso na maaaring nakamamatay kung hindi maagapan. Ang regular na pagpapatingin sa inyong veterinaryo ay malaki ang maitutulong. Ang isa pang malaking sanhi ay ang kanser. Nakakalungkot, pero ang mga aso ay maaaring magkaroon ng mga tumor at cancer. At ang ilan dito ay agresibo at maaaring humantong sa biglaang pagkamatay. Mahalagang bantayan ang mga kakaibang bukol, pagbaba ng timbang o mga pagbabago sa ugali ng inyong aso. Ang trauma at heat stroke mula sa mga aksidente o pinsala ay isa pang dahilan. Likas na mausisa ang mga aso at maaaring makaranas ng mga aksidente na humahantong sa malubhang pinsala. Laging bantayan sila, lalo na sa mga hindi pamilyar na lugar. Ang pagkalason ay isa pang salarin. Ang mga aso ay maaaring makakain ng mga nakakapinsalang bagay tulad ng ilang halaman, kemikal o maging mga pagkain na nakakalason sa kanila. Maging maingat sa kung ano ang maaaring makuha ng inyong aso at itago ang mga nakakapinsalang bagay. Panghuli, mayroon tayong G D V o gastric dilatation volvulus. Ito ay isang malubhang kondisyon kung saan napipilipit ang tiyan at napupuno ng gas na pumuputol sa supply ng dugo. Ito ay isang emergency at nangangailangan ng agarang pagkalinga ng veterinaryo. Kaya, paano mo maiiwasan ang mga trahedyang ito? Ang regular na pagpapatingin sa veterinaryo ay napakahalaga at kasing halaga din ito ang pagiging knowledgeable at maagap na fur parent. Kahit na mukhang malusog ang iyong aso, mahalagang ipacheck sila sa veterinaryo ng hindi bababa sa dalawang beses sa isang taon. Tandaan, hindi masabi ng ating mga alagang hayop kung may masakit sa kanila. Kaya, ang proactive na pangangalaga ay mahalaga.
Bago ako magtapos, gusto kong bigyang diin ang kahalagahan ng pagsuporta sa mga maaasahang source ng impormasyon. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, siguraduhin mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Doc M J YouTube channel. Salamat sa panonood at alagaan ang inyong mga mabalahibong kaibigan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, manatiling ligtas at panatilihing malusog ang inyong mga alagang hayop.